Yan, good day mga guys, mga kasuki. Ngayon ay araw ng Biyernes, Friday, June 27. Yan, meron akong dumating na customer, mga kasuki, no? Beautiful day ngayon. Yan, makita ninyo kung ilan ang kanyang pinagawang relo. So ito yung kanyang mga pinagawang relo, no, na kuan sa nadala niya. Isang customer lang ito, mga kasuki, ano. Isang customer lang, pero ang daming dinala niyang mga relo na papagawa niya. Yan. So ito siya. Yun, oh. Ito na, mga kasuki. Ang dinala niyang relo ay 15 piraso. Yan. 1. Yan. Yan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Yan, ito. Ito yung pang 15. So yun, ito daw lahat puro pa battery. Puro lalagyan ng battery. Papabateryahan niya. So ngayon, iisa-isahin ko ito. Iisa-isahin na natin. Kasi nilista ko na yung mga pangalan ng relo eh. Francis, Saint Alexander, DKNY, Eliena, Francis, Unisilver, Rinandi. Ayan, dalawang Rinandi. Kaidiman, Casio, Francis uli, tapos Danlex, Blue Sense, tapos Art, tsaka itong Ice. Yan. Ngayon, set aside muna natin, mga kasuki. Tatabi muna natin, ha. Yan. Ito muna ang uunahin natin. Isang to, Blue Sense. Okay. Ang battery nakalagay niya, mga kasuki, eh, hindi original. So papalitan natin siya ng battery na original. Yan. Yan, ito ang lalagay natin. Sesakin. Sasakin. Itong battery na to ay tag 100 lang. Okay. Saan nyo naman, umandar. Oras. Ayan o. Oras ngayon ay 1 o'clock.
Okay, nakaisa na tayo. Yung Blue Sense. Next natin ito. Itong Danlex. Okay. So ayan ano. Dalawang battery na. O, ito na yung bago. Yun. Okay, umandar. Ayan, umandar na siya mga kasuki. 105. Next natin itong parang fashion watch. Okay. Pasulit tayo. Pangatlong battery. Lagyan natin ng bago. Okay, umandar. Ayan mga kasuki, yung seconds niya yung kulay pula. Ayan. Sarado na. So yan, maandar na yan mga kasuki. Pangatlong relo. Next natin itong, ayan na, nakapila yan mga kasuki. Next natin itong Francis. Itong customer ko na ito mga kasuki, mahilig siyang mangoleksyon ng battery. Ah, battery. Ng relo. Ang may-ari nito. Imagine nyo, 15 na relo. Plus may tatlo pang dadalhin mamaya. Bali 18 pala. Yan. Yung mga nilalagay nating battery mga kasuki, tag 100 lang ito. Sabi niya discount daw. Bibigyan ko siya ng discount. Okay. Yung isa hindi umandar.
Baka nalamigan lang ito. So yun. Ito hindi umandar. Balik uli natin yung battery. Baka may problema sa terminal. So yun, ayaw talaga ito mga kasuki. Separate natin ito ha. Ayan. Separate natin itong hindi umandar. Francis. Bali pang-apat pala ito mga pangatlo. Ito pang-apat mga kasuki. Yung pangatlo hindi umandar. Dry na yung drain na yung battery. Ito wala, mahina na rin. Meron pa pero mahina na rin. Okay, itong Casio, umandar. Ayan. Ayan, okay na. Bali pang-apat ito mga kasuki. Yung isa hindi natin isasama. No? So yan mga kasuki, no, ito na yung mga nagawa ko. 1, 2, napaandar, no? 2, 3, 4. Panglima ito kasi yung isa na nilagyan ko. Pang-anim sana hindi umandar. O, check muna natin yan. Concentrate muna tayo, concentrate sa pagpalagay ng battery. Yan. Itong apat, puro 626. Ito naman, 521 ang battery. Yan, medyo na kuwan tayo at may interruption. 521. Check natin yung dating battery. Okay, wala na. Yung bago, okay. Ito yung DKNY mga kasuki. Wala siyang seconds. So ilagay natin sa 145 kasuki. Hindi ko muna isasarado. Next natin ito. Kay D-Man. Yun.
6 to 16. So yan mga kasuki, ano, naubos na yung isang pad natin. Bukas ito na, bago na naman ito na battery. Ayan. Okay, umandar. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pang pito. Pang pito na relo. Ito naman, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Umandar na, no? 1, 2, 3, 4, 3, 4, 5, 6, 7.
Plated lang yan.
Pang walo na ito mga kasuki. Hindi siya ano,
Plated lang?
makapal ang pagka-plated niya, ano, parang original, ano.
Oo. Plated lang. Wala, tsaka wala siyang stamp eh.
Hindi ako nagtingin yan, parang original.
Hindi, sa ano kasi, sa stainless na siya.
<laughs>
Pero yung labas niya, ano, pero yung loob, ano na, plated.
Ayan, umandar mga kasuki, okay.
Sabi ko, akala ko ginto na.
Pwede na yan, panggamit-gamit lang.
Wala na, hindi na rin magamit yan. Eh. Wala, isa lang eh.
Isang piraso.
Ginto lang pala kala ko.
Ano lang yung ano niya, maganda lang yung pagkagawa.
Next natin to mga kasuki. Ayan, 626 din.
Okay, thank you. Wala, plated lang pala.
Plated. Sabi ko, hindi kita makontak ah.
Ha?
Hindi ka makontak agad.
Ang hina ng signal.
Ah, mahina ang signal. Ah.
Tanong nga ako. Kasi sa pagka yung mga original na relo, kaya mo bang tignan? Pagka may naligaw?
Oo. Oo.
Baka kapag may maligaw eh, sa'yo ko na idiretso.
Oh, sige, pwede.
Sige, boss, thank you.
Kasi di ba?
Okay.
Sige, sige kuya, thank you din. <clears throat> Kasi yung iba, di ba, pagka ano, nag-aalok ng mga relo-relo na ano,
Oo.
eh kung original naman, di sa'yo ko na idiretso kung ano, kung kaya mo naman tignan.
Ah, sayang, oh.
Kuha mo lahat o ibibenta.
Pagawa.
Ha?
Isang customer lang ito, 15 relo.
Nang yung pinaggagawa niya sa relo niya.
<laughs> Ayan, okay na. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pang 10 na.
Talaga?
Oo. Ngayon lang ito tumawag sa akin eh. Ah, kanina mga alas 12.
Nang dami.
Alas 12:30.
Pinaggagawa niya sa relo niya.
Mahilig sa relo. Babae, may-ari nito.
Ayan.
Pero mga ano lang din, ano. Ano lang.
Yung iba maganda, mga original.
Paano ba yung mga ganyan, mga Casio?
Yan, Casio, maganda.
<clears throat> Kasi parang wala naman kasing gold sa ganyan eh. Pati Seiko, ano?
Wala, wala, wala.
Pati Seiko, ano, wala ring gold.
Oh, wala. Wala.
Na, ano, parang ano lang din, laminated lang din.
O kaya yung ano, electro na tatawag.
Wala, ano?
Ano na.
Puro plated lang.
Ito, yan, kagaya niyan. Ano lang yan, plated lang yan.
Plated lang. Kaya ang hirap nga tumingin.
Ayun, oh, ano.
Kasi mabilis kang ano, palalot pagka makapal yung pagka-plated.
Kaya sa ano, mag-alahas. Kailangan talaga ano.
Wala, inaano ko nga. Kung pwede ko nga ikat, kinakat ko eh. Kasi mahirap ka, kina isang gramo ka lang, iyak ka na.
Pero kung original yun, <clears throat> ang gandang klase, no?
Hindi, parang ang itsura niya kasi parang 24 eh.
Oo.
22, 24 eh.
Magano.
<clears throat> Kaso, wala eh.
Ayun. Sige lang, okay lang.
Yun lang.
Ganun lang talaga.
Oo eh.
<laughs>
Yun yung sabi, tsamba-tsamba lang.
Chamba-chamba.
Hindi naman lagi na ano, tsambahan lang.
Pero minsan pag makachamba, minsan may jackpot minsan.
Oo ah. Oo ah.
Ayan.
Mali yung mga ligaw na nangangailangan. <coughs> Tapos, hmm?
Ah, binili ko. Pero hindi ko sinabing ganun na presyo.
Ah, okay. Parang inano mo lang.
Medyo halos ano ba?
Oo, presyong ano lang.
Ang pagkabili ko halos kuan kalahati, mga ganon.
Mm.
So yun. Ayan, naka-vlog ako eh. <laughs> So yun mga guys, ano, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ito maandar na. 10, 11, 12, 13. Yung pang 14 hindi umandar. Meron akong isang palpak hindi umandar. Ayan. Siguro makina na ito. Ayaw na eh. Kahit na anong check eh. Pag original nilagay battery, ayaw pa rin. Pag disposable kasi, wala na tayong magagawa niyan. Wala, ayaw talaga. Ah, umandar oh. Aba, umandar.
Mandar.
Abay, salbahe kanina, hindi umandar. Ngayon umandar. Tingnan natin, wag lang siya hihinto kasi pag huminto, mapapahiya tayo nito. So ito na mga kasuki, ano, ito na yung 14 piraso na relo. Bali 15. Ayan. Maandar na lahat yan. Ayan o. 1, 2, yan mga umaandar ha. 3, 4, Casio, 5, 6, 7, 8, yan, 9, 10, 11, walang seconds tong iba, 13, 14, ulit, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Pang 15 itong kulay pula. Lahat yan mga kasuki, no, pinalitan ng battery. 14 lang yung pinalitan ng battery. Itong isa, ididikit lang ito, itong kulay pula yan. Didikitan lang ito kasi natatanggal dito siya. Ayan. So ito yung mga battery niya, 14 piraso. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. So yan, mapagpalang araw ito ngayon na ito na Biyernes, Friday 27. Pero meron pa raw siyang tatlong relo na dadalhin mga kasuki. Yan, tatlong relo. Bali 18 na relo. Yan, 15 or 18 na relo pinagawa ngayong araw na ito, buena mano ko. Dahil galing ako ng Quiapo, nagpunta ako ng Quiapo, namili ako ng mga kailangan ko na battery. Yan. So ito yung 14 na relo na pinalitan ng battery, dalawang 150, tapos the rest is tag 100 na. Ayan. So yon. It's a beautiful day. Ayan mga kasuki. Lahat yan mga umaandar na. No. Ayan. Umaandar na lahat yan mga yan.